Ipinanganak si Attorney Bruce Rivera noong panahon ng martial law. Noong bata pa siya, marami siyang nakikitang bangkay sa kanilang bayan sa Magsaysay, Davao del Sur.
Marami kaming instances na nakikita namin may, may mga patay, may, may bangkay na andon. Ah, ako mga nasa mga five or six years old ako, natatandaan ko pa siya. Natatandaan ko nung bata pa ako, nakikita ko yung paghingi sila ng pagkain o hingi sila ng baboy o manok, binabaril nila muna bago nila hinihingi. So, nak- naka-experience ko yun first hand. Naka- nakita ko ng bangkay sa, da, sa, sa tubig.
Apat sa kanyang pinsan ay hindi pa nakikita hanggang ngayon.
Lumaki ako na alam ko yung, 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 ano, yung hirap ng buhay, yung, yung takot, may curfew, mahirap sa amin.
Sa kabila nito, sang-ayon siya na mailibing si dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani.
Ang libingan ng mga bayani, para sa akin, hindi naman talaga siya libingan ng mga bayani eh. Pangalan lang siya. Parang, parang brand. May mga tao doon na hindi naman talaga bayani na nilibing. Alam natin yon. So, kaartehan yung sinasabing libingan ng mga bayani. Pwede natin bago yung pangalan niya. Sang-ayon ako dahil matagal nang patay yung tao. Ayoko na maging biktima. Gusto kong tapusin na yung yugto na yun ng buhay ng mga, natin mga Pilipino, na patuloy na nag, nagiging dahilan bakit tayo nagkakatagpi-tagpi, nagkaka, nagkakahiwalay. Kasi kahit ano pang sabihin natin, maraming kasalanan kay Marcos, maraming, maraming, nag, maraming nagawang kasalanan si Marcos, may mga bumoboto sa kanila. So kung patuloy na andun yung katawan niya, nagiging simbolo siya ng, ng pagiging biktima ng Pilipino. Gusto kong ilibing na yon, kahit saan man siya ilibing, sa libingan man ng mga bayani o kung sa, kung sa anong libingan man, it does not matter.
Kahit tapos na ang libing, patuloy ang tunggalian ng mga pabor at kontra sa nangyari.
Wala namang mga bantayog para sa mga iba't ibang diktador, para kay Hitler, para sa para sa mga uh, mga world leaders na nag-commit ng human rights violations at pagnanakaw. Bakit dito sa atin? At um, syempre, kung ako mismo na hindi direktang nakaranas ng human rights violation nung panahon na yon, higit na mas masakit, no, uh, doon sa mga libo, libo, libo na mga biktima ng human rights violations, lalong-lalo na doon sa mga pamilya ng biktima ng sapilitang pagkawala or enforced disappearance.
Palagi tayo nasa victim mentality eh. Doon ako hindi sang-ayon. So palagi kang biktima, palagi kang, palagi kang nasasaktan, hindi ka, palagi kang iniisip mo yung, yung nakaraan, palagi mong ganun eh. Dapat tayo ngayon, isip tayo forward eh. Pag nakikita ko yung katawan ni, ni Marcos, naalala ko yung martial law, naalala ko yung mga biktima. At patuloy pa rin tayo nahahati bilang bansa.
Hindi ko rin pwedeng talikuran ang alaala ng marami kong mga kasamahan, kahenerasyon, na nagbuwis ng buhay para dito sa pakikipaglabang ito.
Anuman ang kasalanan ng aking ama, sapagkat hindi naman niya kailanman sinabi na siya ay hindi tao lamang na nagkakamali at nagkakasala. Sana sa kabila nito, mahanap na rin nila ang kapatawaran, sapagkat sa pagpapatawad sa atin, sa aking ama, sa pagpapatawad, sana mapawi na rin ang galit nila at sila mismo ay mabigyan ng kapayapaan at katahimikan.